Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano nga ba ang ginamit ng mga dilawan na black propaganda laban sa dating Pangulong Ferdinand Marcos. Dito sa video natin ngayon ay malalaman din natin ang ibang mga naging epekto sa kalokohang ginawa ng mga dilawan. Pero bago natin umpisahan ay humihingi ako ng pabor sa inyong lahat na kung pwedeng mag-subscribe ka na bilang suporta, especially kung bago ka pa lamang napadpad dito sa channel ko. So hindi ko na to patatagalin. Tara, umpisa na natin. nineteen seventy-two Plaza Miranda Bombing. Alam niyo bang noong taong nineteen seventy-two ay may pangyayaring gumimbal sa mga Pilipino sa kadahilanang may pagpapasabog na naganap sa taong ito at talaga namang napakalaking pinsala ang iniwan nito na kung saan ay napakaraming buhay ang nabawi at napakadaming sugatan. At tinawag nga itong Plaza Miranda Bombing na kung saan ay agad itong isinisi ng mga dilawan kay Ferdinand Marcos. Dahil kung hindi nyo nga naitatanong ay nangyari ang pagpapasabog sa ginanap na meeting de avance na kung saan ang lahat ng pumunta dito ay puro partido ni Ninoy Aquino. Kaya't nang dahil dito ay mas napadali ang paninira ng dilawan kay Ferdinand Marcos at para nga ito ay pabagsakin. Dito nag-umpisang mas lumala pa ang mga galit ng mga mangmang na Pilipino noon laban kay Marcos. Yan ay dahil na rin sa tulong ng mga basurang mainstream media o kung tawagin ay mga yellow media. Ang nakakapagtaka doon ay naganap ang pagpapasabog ng wala si Ninoy Aquino at ang iba pang matataas na opisyal ng C P P N P A tulad ni Joma Sison. Kung iisipin nating mabuti, si Ninoy Aquino ang pinakamalaking panauhin dahil siya ang nagpatawag ng meeting de avance na ito. Kaya't dapat siya ang pinakaunang nandoon upang pangunahan ang mga taong dumalo at ito ang pinakamalupit. Nang dumating si Ninoy sa lokasyon ay naka-black jacket na agad ito na tipong handang-handa sa mangyayari at kung ano-ano na ang sinabi sa harap ng kamera na pinalala pa ng media.
Kasi naging sekretaryo ko ni Sen- late Senator Roxas, tatay ni Mar Roxas. So, nasa ano, inner circle meetings ako. Biglang narinig ko, Ano Brad, sabi ni Salonga kay Gerry Roxas, mukhang si Ninoy kasama doon sa Plaza Miranda. So this is a personal inside story ko na nag-uusap yung mga biktima ng Plaza Miranda. Hindi pa nila kinikwento sa publiko, pero sila mismo nagdududa, bakit wala si Ninoy doon? Ano? Bakit naka-flak jacket siya when he arrived? Nung naka, naka-tihaya na ang mga tao, nagdadrama na siya sa media. Ano? Paradigm shift sa akin yun. Ganito pala sa loob ng usapan nitong mga oposisyon kay Marcos. Lumalabas, nakikita ko ang totoo. Ano? And so, but eventually, Salonga in his book in the nineteen nineties na, mid nineteen nineties, sinabi niya sa libro, ano, sila Joma Sison na may gawa nito. And it was a very brilliant move. Ang galing talaga. Pero suportado ng mainstream media. Si Marcos yan, si Marcos yan, si Marcos yan.
Gusto ko lang isipin yung mabuti at kung iisipin nating maigi o magiging bukas ang ating isipan, si Ferdinand Marcos ay napakatalino o napaka-brilliant kung mag-isip at talaga namang aminado naman doon ang kanyang mga kalaban. Kaya't bakit naman ito gagawin ng isang matalinong tao kung alam niya namang sa kanya isisisi ang lahat, sentido ko man lamang. Martial law, diktador. Itong usaping ito ay isa sa pinakagusto kong bigyan ng pansin dahil sa makahanggang ngayon ay ginagamit pa din ito na ultimo mga kabataan sa ngayon kapag narinig nila ang pangalan ng dating Pangulong Marcos ay unang pumapasok sa isip nila ay diktador at Hitler dahil di umano sa karahasang nangyari noong ipinatupad ang martial law. Andyan yung torture daw di umano, mga pagpatay at kung ano-ano pa. Sobrang nakakalungkot dahil makahanggang ngayon ay nalalason pa din ng iilang propesor ang utak ng mga kabataan, katulad na lamang ng mga ito. Ngunit alam nyo ba na ang totoong dahilan kung bakit naideklara ang martial law ay dahil sa balak ni Ninoy na pagpalit ng sapilitan kay Marcos sa pagiging pangulo, at siya nga'y nakipagsabuatan kay Joma Sison at Commander Dante para isakatuparan ito, at dito na nabuo ang C P P N P A o Communist Party of the Philippines. At kung nagtagumpay si Ninoy na maagaw ang pwesto ni Pangulong Marcos ay magiging communist country ang ating bansa, katulad ng North Korea na kung saan ay dito mo makikita ang isang tunay na pagiging diktador dahil sa wala kang layang pumili ng gusto mo. Kaya't sa madaling salita, ikaw na nakikinig, ang martial law ang nagligtas sa ating bansa para sa tunay na diktadorya. At dahil sa martial law Kaya't malaya kang gawin ang gusto mo at malaya kang ihayag ang mga naisin mo.
But we are united in one. We are united against the dictatorship. My position is very clear. If we will succeed in overthrowing the dictatorship, we should allow every voice and every idea to ventilate their views in the public market. We should legalize the Communist Party of the Philippines and give them exactly the same forum to expound on their ideas. We should legalize the Communist Party of the Philippines and give them exactly the same forum to expound on their ideas.
Share ko lang guys no, kung gusto nyo ng mas malinaw na paliwanag tungkol sa madilim na planong ito ni Ninoy Aquino ay panoorin nyo na lamang po ang video kong ito, ang naudlot na pangarap ni Ninoy Aquino. Dito nyo mas mauunawaan ang lahat tungkol sa usaping martial law. At madagdag ko lamang, meron akong gustong ipanood sa inyo na mga videos at bigyan natin ng unting paliwanag. Ang una, kung ikaw ay isang law-abiding citizen noong panahon ni Pangulong Marcos ay siguradong walang kahit anong mangyayari sa iyo.
Tito, never niyo po na-experience yung sinasabing nightmare ng martial law?
Never niyo na.
Meron ano?
The nightmare of martial law, hindi niyo na-experience?
I, I never experienced a nightmare in martial law.
Talaga?
Ngayon, kung kukontra ka sa gobyerno, ma-experience mo, di ba?
Wala po kayong mga kaibigan na nakulong, na torture?
Wala, dahil puro mga mabait ang kaibigan ko eh.
So pag mabait ka pala nung time na yun, Tito, walang problema.
Ano, ano?
Pag mabait ka nung time na yun, wala kang problema.
Wala kang problema. Ngayon, kung kukontra ka sa gobyerno, magkakaproblema ka, di ba?
Ganun lang kasimple.
Ganun lang kasimple.
Ganun lang kasimple.
So, Tito, kayo, if ever ma mag-martial law ulit, pabor kayo? Okay lang sa inyo?
Sa akin, walang problema. I'm apolitical. I'm a law-abiding citizen.
Malinaw guys, pag ikaw ay law-abiding citizen at di matigas ang ulo, walang problema. Pangalawa, ang usaping pag-torture di umano noong martial law.
Sinasabi nila si Taapo, Hitler, Verdugo. Kung Verdugo ba si Apo, lahat dapat ng N P A, lahat dapat ng mga nagrally-rally, na sumisigaw ng revolusyon, dapat pinagpapapatay na ni Marcos kung siya ang Verdugo.
Mhm. Okey po.
Alam mo, sino, alam mo kung sino humuli sa akin at torture sa akin?
Sino po?
Metrocom P C. Sino bang boss nan? Si F B R. Itong mga nag-claim, Patricia, ay biktima daw sila.
Mhm.
Pero kung kakwentuhan mo sila, nung wala na si Marcos, ako'y nag-N P A, matapang akong revolusyonaryo. Pero sa claim, wala po kaming ginagawa, bigla na lang kaming hinuli, tinorture kami. Biktima.
Mhm.
Ganun ang kwentong kutsero.
Mhm.
May isa pa nagkwento, yung pagka-torture daw niya. Sorry, kaibigan ko dati, pero ngayon handa akong, kasi kasama ko sa iyo. Siya daw ay hinuli. Biglang pinasakan yung kanya, ang ari niya ng tingting.
Mhm.
Wow! Sabi ko sa kanya, ikwento mo sa akin kung saan ospital ka napunta. Hindi naman niya maikwento. Ang daming kwentong kutsero na ngayon, Patricia. At sayang, eh, ito'y makakalason sa isipan ng mga kabataan. Okay?
Mhm.
Na ito nangyari, ito nangyari. Tanungin nyo yung inyong mga magulang kung ano talaga nangyari sa martial law. Okay? Yung totoong nangyari.
Mhm. Okey po.
Dahil nung sinabi ni Marcos, sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Pinagtatawanan ko yan ng martial law.
Mhm.
Pero ngayon sinasabi ko, tama nga. Dapat disiplina ang kailangan.
Malinaw pa sa sabaw ng pusit kung sino ang may pakana ng lahat. Walang iba kundi ang kaalyado ni Cory na si Fidel Ramos, aka Boy Benta. At ang huling video ang patunay na mahal ng dating Pangulong Marcos ang mga Pilipino. Sa videong ito makikita nyo na handang bumaba sa pwesto si Marcos para sa ikatatahimik ng lahat, kahit na ang utos niya na lamang ang inaantay ng mga sundalo para bombahin ang mga nag-EDSA People Power noon.
I understand you gave them orders to wait. And uh, they are massing civilians near our troops.
I told them to wait because,
And we cannot keep on withdrawing. They asked us to withdraw yesterday. When I talked to Mister Enrile, he said, you talk to you, we withdraw a little.
well, you disperse. My order is to disperse the crowd without shooting them.
We cannot withdraw all the time, Mister President. We must.
No, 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 hold on. You disperse the crowd without shooting them.
Eto, hindi ko makalimutan. Tumawag yung isang commander namin. Ah, sir, nandito na kami, we're in position. Dala niya yung mga mortar tube. We will fire three sighting rounds and we will fire for effect. Tinatanong ng father ko, sabi niya, saan ang, sa ilan ang ma- magiging casualty? He called back, said, sir, alam niyo naman, pag sighting round, to whom it may concern yan. Nung sinabi sa kanya, abort, abort, abort. Inabort na kagad yung operation. Sabi ko, Dad, well, paano yan? Sabi niya, you know, I have spent my whole life defending Filipinos. I'm not about to kill them now.
Ngayon, sana'y alam nyo na nang dahil sa people power kuno ay bumagsak ang ating bansa, ang pinakamalaking pagkakamali ng mga Pilipino sa kasaysayan.
Marcos Ill-Gotten Wealth Propaganda. Pag narinig mo ang pangalan ni Pangulong Marcos, lalo na sa mainstream media o sa mga bibig ng mga anti-Marcos, ay kaakibat nito ang paratang na magnanakaw. Pero alam mo ba kung paano at sino ang pasimuno ng malaking kalokohang ito? Ang gumawa ng maanomalyang paratang na ito ay walang iba kundi si Cory Aquino. Ngunit sa papaanong paraan? Madali lang. Nang mapalitan ni Cory si Pangulong Marcos sa pwesto bilang presidente, ay kahit di pa man siya tumatagal ng dalawang buwan sa kanyang pwesto, ay naglabas na agad ito ng kanyang Executive Order number one na nakapaloob dito na si Pangulong Marcos ay isang magnanakaw. Makikita mo ditong may masamang plano talaga itong si Cory at gustong sirain si Marcos dahil kung wala siyang balak ay dapat nilagyan niya ng allegedly at alleged ang inilabas niyang Executive Order number one. At take note guys, nailabas niya itong Executive Order number one nang hindi pa man ito napapatunayan sa kahit anong korte ang akusa niya laban kay Pangulong Marcos. At ito ang pinakamatindi. Ginamit itong source ng Guinness Book of Record at ginawang pangalawa sa magnanakaw sa buong mundo si Pangulong Marcos,
What?
na ginatungan ng mga yellow media para mas pasamain si Marcos. At dyan na nga nabuo ang Marcos Ill-Gotten Wealth Propaganda. Ngunit alam nyo ba na noong July two, nineteen ninety ay lumabas ang desisyon na pagpapawalang sala kay Pangulong Marcos laban sa inilabas na maanomalyang executive order ni Cory Aquino?
Well, uh, as I said, first of all, it is uh, an opposing office. And, uh, well, of course, the prosecution is first is taken the, uh, the, the the effort, and I thank also the witnesses, uh, somewhere in New York. Uh, however, it, it does uh, appear that uh, the jury will have a of the members are active deliberation in this racketeering charge.
Uh, and it make it more difficult for our government to uh, recover the uh,
Well, I think so. Uh, it would, let me put it this way, it would have been easier if uh, there had been conviction.
At dahil dito, lumabas na katawa-tawa itong si Cory Aquino dahil dito napatunayang ang lahat ng kanyang paratang ay pawang paninira lamang.
I may have committed many sins in my life, but stealing money from the people and from the government is not one of them.